Namataan ang tatlong Chinese research vessel sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa nakalipas na tatlong linggo. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, patuloy nilang binabantayan ang natitirang dalawang Chinese research vessels matapos na lisanin ng isa sa mga ito ang Exclusive Economic Zone ng ating bansa at bumalik sa Guangdong Province sa China umaga nitong Martes. Sinabi ni Commodore Tarriela na ang isang research vessel ng China na naispatan sa lugar ay ang Xiangyang Hong three oh two na umalis sa, sa Hainan noong Mayo uno. Sa tulong naman ng Dark Vessel Detection na ibinigay ng gobyerno ng Canada sa Philippine Coast Guard, nagawang matunton ang lokasyon ng Chinese research vessel habang papasok ng ating Exclusive Economic Zone. Aniya, kaninang alas, alas otso ng umaga, nasa layong one hundred eighty nautical miles ang barko ng China sa may baybayin ng Rizal dyan ho sa Palawan. Ayon kay Commodore Tarriela, may kabuang haba na isang daang metro at bigat na apat na libo limang raang tonelada ang Xiangyang Hong three oh two at may kakayahang magsagawa ng survey sa ilalim ng karagatan. Ang ikalawang Chinese research vessel naman na nadetect sa lugar ay ang uh, Tan Su Er Hao na umalis sa Hainan tanghali ng Mayo eight at kasalukuyang nasa one hundred thirty nautical miles ng Burgos, Ilocos Norte. Kaugnay nito, nag-deploy na ang Philippine Coast Guard ng aircraft nito at nagsagawa ng Maritime Domain Awareness Flight para subaybayan ang galaw ng naturang mga research vessels doon ng China. Ang barko naman na Song Shan Da Su na dumating sa exclu- Exclusive Economic Zone ng Pilipinas noong Marso thirty-one ay nakabalik na sa Guangdong Province noong Mayo twenty.